Naimbag a bigat kakabsat. Mangan tayo. Wenno mangan suna. <laughs>
Ang ulam namin, oh, siyempre, sardinas ulit.
Gitna.
<clears throat> Tapos, sabaw. Yung tirang ulam kagabi. Yun po. Kailan natin ibubukas yung pansitan, Dogs?
Pag pwede na ako. Ito na mabalinin. Di pa kaya.
Eh, yung talipapa, kailan?
Di ganun din.
Kaya mo na.
Ito na kaya ko na.
Kasi po, mga boss, yung misis ko, naligate siya nung nakaraang dalawang buwan ang nakalipas. Kaya yung pansitan, yung talipapa, hininto muna namin kasi kailangan niyang magpalakas muna. Eh, inopera eh. Kailangan, ano, pagalingin daw muna ng mabuti, sabi nung doktor. Pero, ang sabi naman nung doktor, eh kahit ligate na siya, pwede pa daw kami magkaanak.
Haanin ta. Madi mabalinin ko na di doktor.
Sinabi ng, sinabi ng doktor sa'yo na hindi na pwede.
Papilit mo. Oo. Papilit mo kami.
Nadinig ko, ang sabi niya, pwede pa.
Hindi nga.
Ay, nung pumasok ako doon, sinasabi niya, di ba pumasok ako?
Hmm.
Ang sabi niya, sabi sa'yo, pwede pa po kayo magkaanak. Sabi niya, di ba?
Hindi, madi.
Ay, dinig na dinig ko.
Bingig ka siguro ah.
Yun ang sabi niya. Di ba pumasok ako doon?
Ewan.
Ay, sabi niya ba, yan ba yung asawa mo? Hmm. Malinaw na malinaw. Nung pagpasok ko, sabi niya, yan ba yung asawa mo, misis? Pwede pa po kayo magkaanak, sabi niya. Oh.
Madi garuden.
Pwede pa. Hmm. Oh. Ano, buntis ako, di ba? Kaya sabi niya, pwede pa kayo magkaanak, misis.
<laughs>